Ganda ng urduhan, oh. Nagandahan kayo. June eighteen na po ipapalabas yan. Eto lang, ang hindi manonood niyan, isinusumpa ko, magiging kamukha ko. <laughs> Ang E B Babes na kasama natin dito sa jackpot round, alamin muna natin ang iuwi nilang jackpot. Whoosh. Pwede ba yun? Ay, hindi pwede. May first digit yan, syempre. Jose at Anjo! Kulang ng first digit, oh.
Ay, kulang. Ay, bay, kompletuhin na yan.
Jose Anjo!
Ba, hindi pwede yan.
Ha.
twenty thousand, papayag ka?
Ay, hindi ako papayag. E B Babe bata na lalo.
Aba, dalawang taon na dito ang E B Babes.
Ah, talaga.
Ganyan pa rin.
Yung sinasabi mong hindi sabay-sabay. Yung music ang wala sa timing, hindi ang E B Babe.
Oo, yung music.
Okay, eto na. Magkano gusto nyo? Muna, kung ano yung nalabas yung ibibigay natin, kaya ang mapupunta at madadagdag ay... Two!
Ibig sabihin, two hundred twenty thousand ang jackpot ngayon kapag hindi nasagot ng uh, E B Babes ang ating jackpot question. Ang panalo, siyempre, ang studio audience.
Take two thousand ang mabubuenas na mabubunot.
Tres. At meron tayong uh, tutulungang uh, foundation. Kalahati ng mapapalalunan ng E B Babes ay mapupunta sa Blessedville Special School Foundation sa Cavite. Alamin natin ang mga pangangailangan nila. Kaya kasama natin sila ngayon, mga tiga Blessedville. Yan ang matutulungan ninyo.
E B Babes.
Kaya E B Babes, galingan ninyo. Okay? Paalala.
Paalala lang, bawal ang abbreviation at dapat tama ang spelling.
Mm. Wrong spelling is wrong.
Meron kayong sixty seconds para buuhin ang round na ito.
Okay? Maganda naman siguro ang penmanship mo, Lian. Ha?
Oo, magaling mag-spell eh.
Okay, magaling sa spelling yan eh. Okay. Sinong uh, naatasan tagabasa?
Si Belle.
Si Belle. Halika rito, Belle.
Hindi nakapag-showdown si Belle tuloy. Na tatlo lang eh.
Na straight, ano?
Oh.
Okay. Dabarkads, alam niyo na. Question, basa.
Ang category ay noon at ngayon. Mga uso.
Ready? Go, Belle!
Go, Belle!
Ba, mukhang mabilis ah. Ayun na, nakailian na oh. Ayun na, susulat na ang sulat. Susulat na ang sagot.
Dalawampung segundo.
Kakatawa, bossing. Gusto mo ikwento ko sa'yo?
Ang sagot, eh, basahin muna natin yung sagot. Break dance.
Breakdance.
Anong uh, nangyari?
Tama naman yung spelling.
Ano nangyari?
Sabi ni Belle kay Ann.
Oo.
Anong sayaw na uso sinayaw ng B-girls sa B-boys noong nineteen seventies na uso ng seventies? Hindi ko alam.
Sabi ni Ann, oh, wala naman talaga alam yan eh.
Oh, ipinasa kay Ann. Anong sayaw na B-girls na uso ng seventies?
Kopya lang. Oh. Oh.
Sabi naman ni Angel kay Joyce, anong sayaw na uso nung eighties?
Oh, oh, oh.
<laughs> Pag pagdating sa kanya, eighties na.
Ha? eighties na lang.
Nagsimula sa seventies.
Oh.
So alam ko, yung sagot talaga galing kay Lian.
Kanino? Nanggaling? Alam mo rin yun, Ann?
Hindi, wala kang sinabi.
Naku. Kanino galing yung breakdance? Si Joyce.
Kay Joyce.
O, so kung, sa, kung sakali, si Joyce ang mga sisisi. Okay?
two twenty pagtama.
Ito ngayon ang tanong. two hundred twenty thousand pag tama. Pag mali, tig two thousand ang mga mabubunot mamaya.
Saya ng audience!
At kahit mali yung sagot ng uh, A B Babes, kung sakali mali, ang ating uh, Blessed Bill na foundation ay tatanggap din kayo ng fifty thousand. Okay? Kung tama naman, kalahati ng two twenty, one hundred ten thousand.
Kalahati.
So, eto ngayon yung tanong. Ang kategory nga ay noon at ngayon. Ang isang B-boy o B-girl na dancer ay magaling sa anong klaseng sayaw na nagsimula sa New York, Cubao?
Sa Cubao lang pala, eh. Ba't nakarating kayo sa ganyan?
Sa New York noong early seventies. seventies.
Si Angel kasi eighties ang pinasa eh.
Ang sagot nyo, breakdance. Breakdance is correct! Jackpot! two hundred twenty thousand pesos.
At E B Babes, congratulations sa inyo, makakatulong din kayo sa Blessed Ville Special School Foundation. Meron silang one hundred ten thousand pesos. Tawagin natin si Missus Villa Montenegro Aure, founder ng Blessed Ville Special School.
Missus Aure, hindi po kayo rito. Ang founder ng uh, Blessed Ville Special School Foundation, Missus Uh, Montenegro uh, uh, Aure, tanggapin niyo po ang one hundred ten thousand bilang tulong natin sa Blessed Ville Special School Foundation Incorporated.
Sa bumubuo po ng Blessed Ville Special School Foundation sa premyo pong ipinagkaloob niya sa amin. Marami po ang mga tutulungan nito. Makakapagpagawa na po kami ng Yaya's Quarter, ng tatlong classroom, ng kantin, at ang mga bata pong ito'y magiging komportable na sa pag-aaral. Thank you so much po.
Salamat din kayo sa E B Babes. E B Babes, thank you very much. Malaking tulong yan para sa Blessed Ville Special School Foundation natin. Okay. Thank you, Iha.
May papirma pa, bossing.
At yan.
Sige. Sa mga kabadis naman namin na nag-text kanina, abangan nyo sa Lunes kung kayo na ang nanalo ng one hundred thousand pesos.
Yan ang sa pula sa puti, hatid sa inyo ng Smart Body, Burger Light Tea, Ajinomoto Ginisa, All-Purpose Seasoning Mix, MoneyGram, Kopiko, at ng E Q Plus.
Magbabalik ang Eat Bulaga at mamaya na sa Cross Quezon Avenue ako at sa Circo Green Hills. Galing, no?
Tita Pansing, happy birthday! Tita Panch, happy birthday!